Nagtataka ka ba kung bakit di ka makapagsimula ng business? Hala, baka kulang ka lang sa push. Yan ang ichichika ko sa inyo ngayon. Sagutin natin yung tanong ni Louis, isa nating follower. Hi mga ka-business mom! This is Lyn at 18 years na akong negosyante mom. Nagsishare ako ng mga motivational tips, strategies sa marketing, reviews of products, and practical business tips para sa mga mommies na gustong mag-business. Check nyo lang ang profile ko and follow nyo lang ako para lagi kayong updated sa mga videos na i-upload ko. Hi Louis! Sagutin natin yung tanong mo, no? Ang tanong niya is, anong maa-advise ko na business na maaaring simulan at itayo? Well, kung nag-start ka pa lang ng business, ang advice ko is pumili ka muna ng business na konti lang muna ang ilalabas mo na pera para to sa mga super nagtitipid na mga work from home mom and student na gustong mag-sideline. So, isa sa mga halimbawa ay yung services mo. Katulad ng pag-tutor, pwede ka naman mag-offer ng skills mo kung marunong ka mag-edit or gumawa ng videos and graphics. Pwede ka rin maging virtual assistant or pwede kang maging working student. Kung ayaw mo na talaga maglabas ng puhunan, mag-apply ka naman as agent or real estate katulad ng insurance agent. Pwede rin car insurance agent at by commission lang yan. Number 2, pwede ka din mag-buy and sell ng mga items. Naalala ko nung grade 1 pa lang ako, nagbebenta ako ng palabunutan sa tapat ng school namin bago ako pumasok. At yun ang nagiging baon ko. Isa din yan kasi sa naging business namin, ang buy and sell ng mga properties and gadgets. Super laki ng kita dito. Kung nagsisimula ka pa lang, pwede naman mga damit muna, sapatos, o mga baby's dress, yan. Maliit lang ang puhunan dyan. Number 3, affiliate marketing sa TikTok. Sobrang dali lang yan kasi copy-paste, comment ka lang, engage ka lang, at pwede ka rin mag-online live selling sa TikTok or Facebook. Kung meron ka namang malaki-laking puhunan, magtayo ka ng play school or mag-e-commerce ka. Sa e-commerce, meron din namang mga company na nagtuturo at nagda-dropshipping katulad ng Bilis Benta and Easy Shop. At kung may natutunan ka sa video, share, like, and comment ka lang ng mga topic na gusto mong i-share ko sa'yo. Happy sharing!